Yan, good morning people of the Philippines. So ito ay timing. So ito yung panghuli namin ng isda dito sa dagat. Okay, please like, comment, and subscribe. Okay, hello people of the Philippines. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang proseso ng paggawa ng timing. Ito yung gamit namin panghuli ng isda. So ayan. So ito ang simula ng paggawa ng timing. Ayan. Kailangan mo munang ikidkid. Kidkid o itali. Ayan. So yun, yung timing. Yan yung description. Ayan, si Darosa yung gumagawa nito. So, kailangan mo mag-ingat sa paggawa nito kasi, tsak, masusugatan ka. Kasi, pero kahit pa expert ka, kahit pa mag-ingat ka, masusugatan ka pa rin ng paggawa nito kasi matalim. At saka, mahamdas ito kasi bagakay ito. Gawa ito sa bagakay. Kaya, kahit mag-ingat ka, kaya double ingat talaga, doble ingat ka para hindi ka masugatan ng marami. Okay, ayan. So, ganyan lang kadali, pero mahirap gumawa kasi, yun na nga, masusugatan ka kahit gaano ka pa kaingat gumawa nito. Siyempre, dahil sa makuti itong gawin, kaya, oh, yan, maliliit kasi, kaya hindi mo maiwasan na makaiwas sa sugat. Ayan. Kaya kailangan tulong-tulong sa paggawa nito upang nang sa ganun, maging mapadali ang paggawa nito. Okay. So, dahil nga sa maging ano matrabaho talaga ito, kailangan ng tiyaga, sipag at tiyaga, at pasensya, pasensya. You need to have a long, long, kailangan mo ng mahabang pasensya dito sa paggawa nito. Kaya, ganun kadapat ka dedicated gumawa nito. Dedicated. Ayan, so dahil kailangan gumakagawa kami ng lima dahil marami kaming magagamit ito, kaya kailangan madaliin. So, ito ay yung pagsisimula pa lang, kailangan yung paglagay o alternate. Yung isisiksik mo lang sa ano, sa isang bagakay at sa uli naman, o di ba alternate lang yun. Ganyan lang. Kumbaga parang gumagawa ka lang ng alat o kaya ng banig. So ganyan lang people of the Philippines and the whole world, ganyan lang paggawa. Okay. So pagkatapos yan, syempre, magpaparas na, yung paras ba, yung parang nagpaparas, parang nagagawa kang banig, ayan, paparas ito. Ganito yung paras. Ewan ko bakit sa tinawag ng paras, eh. Hindi naman to bintana. Ayan. So, yan na nga. So, si Darosan ay magaling siyang kasi expert na siya, magaling siyang magparas, gumawa siya kung siya yung gumagawa sa pag-umpisa pa lang. At siya rin yung nagpaparas. Yung finishing, ewan ko kung sino, basta. Ayan. Ganun lang kadali, pero ganun din kahirap. Kahirap, ewan ko bang gulo-gulo. So, ayan na nga, parang ano lang yan.
Parang ano lang yan. Parang relasyon lang yan, ano, madali pero mahirap. Mahirap. Iwan ko pa. Hindi ako marunong mag-relate. So, yan o, di ba? Madali nang matapos ni Darusan kasi pinapasa. Ay, meron palang si Ate Judith, ano. Meron pala siyang palawan, oh. Siyempre, baon niyan para bukas. Kasi, siyempre, habang nanuhuli, meron kaming baon. So, pag nagutom kami, meron kaming baon na palawan. Iwan ko ang Tagalog ng palawan, kung M. Lhuillier yung Tagalog ng palawan siguro. Kaya, ayan, okay. So, may exposure si Ate Judith, siyempre, dahil siya yung reyna, kaya kailangan meron siyang exposure sa video. So, yan na nga. Balik tayo ulit dito, siyempre, sa ating main, ano, main character sa Ate Darusan. Kasi siya yung gumagawa ng, ano, ng timing. So, kaya focus natin sa kanya. So, yan, malapit nang matapos yung pagparas. So, pagkatapos nito, siyempre, pagkatapos ng pagparas ay, ano naman, closing na yung, kumbaga, i-close na yung ano, basta, papakita ko sa inyo mamaya. Mamaya, meron ng, siyempre, from the beginning, basta, mula sa simula hanggang sa pagkatapos, papakita ko sa inyo. Ayan, malapit na. So, tapos na para sa Darusan, kaya closing na. So, tulong ako, syempre, yan. Close na kay Dudong. Siya yung marunong kasi mag-close. Ayan. Closing remarks. Kumbaga sa programa ay closing remarks. So, ayan na nga. O, di ba? Madali lang, isisiksik lang yan, pero mas sakit kapag masugatan kasi, o matalim yung mga bagakay. Matalim yung bagakay, kaya kailangan mag-ingat, doble ingat, triple, triple pa nga, triple ingat pa. Kasi, ayan, meron kaming siyempre baon na karan-un. Ano to ito? Alisuso. Alisuso. Kulay dilaw kasi maraming margarine. Ay, hindi margarine. Ay, oo nga, margarine pala. Basta butter. Ay, iwan ko, ano bang Tagalog ng butter? Ayan, so, yan na nga. So, exposure lang yan ni Darusan doon sa pagkaran-un kasi baon din namin yon. Karan-un at saka palawan. At syempre, pansit, pampahaba ng buhay. Syempre, ayan na kami, nanghuhuli na kami ngayon. Dito na kami sa dagat pala. For your information pala, dito na kami sa dagat ngayon. So, manghuhuli na tayo. Itataan na natin, ipapaan. Itataan na natin yung ating bubo. Ay, bubo! Hindi to bubo. Yung bubo kasi sa sapa, ito ay timing. So, timing pala. Focus tayo ngayon sa timing. So, ayan na nga. Hanap muna tayo ng ating tataan. Ano, sa Ate Judith, hanap siya. Siya lang muna yung tataan kasi hindi naman pwedeng sabay kaming videohan kasi magkahiwalay kami ng tataanan kasi parang wala namang isda dyan, oh. Hahanap ako ng may isda, syempre. Ayan, hahanap ako ng may isda. Kaya yung videographer namin ay aming, ay yung hinuhuma kung para videohan ako, para kung nasaan ako, kung saan ako magtataan, kung saan ko ilalagay yung timing, kung saan mayroong isdang mahuhuli. Kasi parang sa lugar na yun, parang, oh, di ba, ang babaw, parang wala namang isda dyan na tumitira. Kasi syempre, yung isda, gusto nila yung sa malalim, doon sa may mga tubig na marami. Syempre, pag walang tubig, edi mamamatay sila. Kaya parang walang isda doon. Kaya ilalagay ko na lang kasi for content purposes only. Kaya ilalagay ko na. <laughs> Kasi baka sabihin hindi ako nagtataan.
Eh, tataan ko. Pero syempre, meron naman yung sibad kasi kahit maliit lang. Pero iwan ko kung sibad dyan. Pero mamaya-maya, nasabaran ako. Marami kami nahuli. Mga lubayan, hindi tugasan. Ayan, meron nang huli. Pero hindi sa amin to, kay Kuya Dudong to at saka kay Darusan. Kasi lima yung ginawa naming timing. Isa kay Darusan, isa kay Kuya Dudong, dalawa ni Ate Judith, isa ko, kaya lima. So, meron nang silang nahuling lubayan. So, yung iba medyo maliit-liit pa, yung iba malaki-laki na. Siyempre, yung iba parang kuyog. Kaya na nga yan. Kaya na nga, yan, people of the Philippines. O, di ba nakikita nyo yung mga huli nila? Kami, ni Ate Judith, hindi kami nakahuli. Iwan ko ba kasi wala, parang wala namang tubig dun. Thanks for watching, people of the Philippines.